Hi guys! Welcome back to my page. Welcome back to my channel, Online Selling Tips and Techniques. So for today's video, pag-uusapan natin to. Bakit yan ang natanggap ni Kuya doon sa order niya? Ang pagkakaalam ko, ang order niya is side mirror para doon sa kanyang motor. Pero ito ang natanggap niya. So yan ang pag-uusapan natin. Magbibigay lang tayo ng reaction. So let's go! Napanood ko kasi to, yung video na yan, dumaan yan sa feeds ko. Nagbubukas si Kuya ng parcel niya. Sa last yan eh. Order niya sa last. Ang pagkakaintindi ko dun sa video, ang kanyang order is side mirror. Kasi pag nag-order ka ng side mirror, alam ko nakabox yun. Mga ganyang kalaki siya. Tapos may handle pa siyang pag ganun. So, ilalagay mo yun sa gilid ng motor mo. Ngayon, ang natanggap ni Kuya is parang flat yata. Flattened siya na ganyan. Ganyan kahaba. Square type siyang ganyan. Nung time na binubuksan na niya yung pouch, ang daming layer ng pouches. Hindi lang siguro 10, 20, 30. Basta madami, madami siya. Tapos, paliit ng paliit ng paliit yung mga pouches. Naging ganyan na. Puro last na pouches, na block. And then, merong isa, nung binuksan niya, naging puti. Tapos, binuksan na naman niya, naging black na naman yung mga pouches. Hanggang sa lumiit na lumiit. Hanggang sa eto yung pinadala. Diyos ko naman. Grabe naman yung seller. Bakit naman yan ang pinadala? Ang in-order is side mirror. Tapos yan ang ipapadala. Kaya tayo, ingat tayo sa pag-order ng kung ano-ano sa online. Bago tayo mag-order, kahit saang online shop na platform, kailangan titingnan muna natin yung ratings. Hindi lang yon, pati yung shop titingnan nyo din. Kasi hindi porket maraming nakapost dun, eh maraming nag-order. Titingnan nyo yung sold. Baka mamaya yung shop, puro zero lang. Huwag tayo minsang magpadala sa pictures lang.
Titingnan nyo muna. Kasi dalawang klase yan eh. Bakit zero sold? Kaka-upload lang ng seller. O yung zero na yon, eh wala talagang bumibili. Dahil yung shop na yon is hindi talaga legit. So, bago tayo mag-order online, be sure, titingnan nyo muna yung ratings o review nung item na gusto nyong i-order o check out. And then, tingnan nyo din yung shop. Ah, maganda to, check out ko kagad. As much as possible, kapag nag-order tayo, dapat, kung hindi man may tag yan ng preferred o choice o mall, be sure na ang ratings maganda. May 5 star, as much as possible 5 star. Tapos maganda ang ratings. Para sa atin din naman yan eh, para hindi tayo maloko. Katulad ngayon, Christmas season na. Less than a month, December na. So, ako, present na naman mga yan. Maglalabasan na naman. So, ingat din tayo sa pag-order natin online. Para iwas tayo sa mga ganyang seller.